Diba guys? Dito na naman kami ngayon sa galaan. Ayan o.
Bawal na yung parang kagad yung kinuhanan. Anong kinuhanan mo dyan? Yung hotel?
May mga building.
Papasok ka?
May mga building.
Sabi ko na nga ba eh.
Siyempre.
Oh, kalma.
Oh, kalma. Baby, kalma.
Karma.
Oh, di ba guys? Ayun, sasakay kami daw doon sa may train, doon sa tuktok ko.
Saan ang train dyan? Tulay yan, Brad.
Tulay pala, hindi pala train. Hi guys! Andito kami ngayon sa United Arab Emirates.
Tinitingnan kayo.
Oh, di ba guys? Ayan kami oh. Guys, hello. O, di ba? Gumala yung mga lola. Hello guys. Naghintay kami ng dry beer. O yan guys, si Lola Basyang.
Yuko tayo, may masudla na masudla ng ulan yung ilong natin. Itsura natin, oh.
Hindi naman lumabas tuloy. O, tingnan mo guys yung mga kasama namin, oh.
Ria. Ria.
Maglalakad daw na naman kami. Punta kami doon sa Day to Day.
Tagal naman ni Nasir.
Ay, siyempre, umikat yun. Ayan, oh. O, di ba? Ang lapit lang ng mga bahayan. Oh. Tingnan mo yung buang na yun.
Haka.
Naka-zoom ko yun.
Yes, si Nasir.
Ito kami sa Carrefour. Oh, kalma.
Hindi ko po. Wala suklay-suklay. Okay naman eh. Mukha naman rin tao. Ganda dyan, Brad, oh. Ang linaw-linaw pa naman. Humarap ka dito.
Ganda yung pool.
Oh, di ba?
O, di ba?
Yan si Brad Edisa. Huling tapak ng city center.
Lang. Pati, wait lang, isa pa.
Parang uulan siya guys, oh.
Umulan na nga siya kanina.
Mambon nga kanina konti. Talagang painit na siya. Kaya ito yung sakit ang abuti natin.
Sakit ang inabot.
Sakit sa ulo, sipon, ubo. Ewan ko ba. Traffic pa.
At least inuuna ka na sa ubo. Pag nawala na, hindi ka na ubo.
Ayan, tingnan mo yung langit guys. Oh.
Masarap.
Makulimlim.
Ang ganda, oh.
Eh, sarap ng ulo tong mga to.
Ayun oh.
Ano, nagdadasal yata sila dyan eh. Trip-trip lang.
Nagano yan sila dyan ay nagtungit.
Sino na nanalo mga guys?
Ayan, nagtutungit daw sila guys. Kaya ko kung sino na.
Napakainit po siya.
Nagbilag sa init ang mga buang. Oh, tingnan mo yung ulap oh.
Trip-trip lang.
Eh, hindi pa naman nagsuot yun ng mga salawar, Brad.
Oh.
Yung mga itlog na nangabayog na.
Oh, yung itlog nila yan nalaga na.
<laughs> Ang init-init.
Oh, tingnan niyo guys, makulimlim siya. Oh, di ba? Oh.
Ano sa
Uulan ito siguro mamaya. Malamang.
Sa amin. Sarap kaya. Pagtaas mo.
Nakakabubwisit dito. Oo, ganun yun. Akala mo kung mapuputol yung hininga mo.
Ano ba yung park ngayon dito?
Oh, yun ang merong ano, merong parang
Mayroong park park. May park park siya din eh. Ayan guys, ano mo kung ano yan? Piriyahan yata o ano to, basketballan o kainan o ewan ko lang kung ano.
Park.
Alo? Ada, ayun, mapisir na dyan anak samsam. Ibrahim Joseph.
Kulimlim talaga siya dahil. Ayan o. Ano kaya yun meron dyan?
Ayan na. Diyan na. Dadaanan pa lang.
Dadaanan pa natin.
Oo, di ba?
Ito sir, nak sa Mall na, sir?
Other restaurant.
Marami rin sir.
Shower order.
Ang sarap ng tinapay, Brad, no?
Saan?
Doon saan ba tayo na? Ah, sa MK Mall pala tayo pumunta nung pumasok.
Binila natin nun doon sa may ano yun eh.
MK Mall nga.
Hindi, doon sa may ano yun. May peger tuloy.
Petrol.
May petrol.
Sa Pegrulak.
Ah, sa Petrol.
Oo, sa Pigrolac daw.
Ah, oo nga pala, hindi pala tayo pumasok sa MK Mall kaya nagsuka pala tayo.
Hindi naman tayo, nagsuka tayo ng dalawa.
Sorry ka dito ka sana. Ang ganda ng mga flowers.
Racial. Sa Petrol pala yon.
Oo nga eh.
Ayun o. Ayun, doon mas maliwanag oh.
Ano?
Kikita yung ulo ni Nasser eh. Ayan na, makita na oh.
Design.
Oo, di ba?
Ayaw mo yun full moon. Nakita nyo yung ano?
Ang ganda ng bulaklak, oh.
Nakita nyo yung
Oh, ang ganda niya guys oh.
Kaya ang ganda nga eh.
Nakita nyo yung ano?
Red, tapos violet.
Iba-ibang kulang. Iba-iba bang.
Ano nakita namin?
Nakita nyo yung total eclipse sa Abra?
Oh.
Ay, meron nga raw nun bunso. Ano, nabalita yun. Kaya lang di.
Yung araw tapos yung kalbo?
Ay, <laughs> ka naman. Kala ko totoo. Hindi, no last week nga meron nga daw yun. Yung mas malapit yung.
Ang total eclipse nga sa Pinas noon.
Meron nga.
Eh, puro sasakyan. Wala nang bulaklak.
Ano yun?
Sa
<laughs> Ano yun eh?
Naging
Amerika din.
Ano yun eh?
total eclipse daw.
Total eclipse yun. Yung kanta yun.
Total eclipse. <laughs>
Total eclipse of the heart.
Oh, di ba? Ang ganda.
Gugi.
Mm.
Ayan na guys oh. Ano talaga sa makulimlim.
Ginaya ko yung anak ko.
Uulan siguro ito.
Brad, Edisa, tignan mo yung cellphone ko, Brad.
Total
Bakit?
Total eclipse.
Oh, di ba?
Oh, walang kagalaw-galaw yan. Matino, ano yan? Yung hindi nagaganyan, hindi nag-wiggle.
Ang daya. Oh, dito na kami guys. Kukunin na namin yung ano, in-order nila na restaurant.
Al Squad.
Hmm.
Nag-order daw sila ng restaurant. Kaya kukunin daw namin dito.
Pugs.
Alam mo yung mga tao kasi dito, ano, baliktad yung English nila.
The restaurant come here.
Sa restaurant.
Oh, the restaurant is coming outside.
Kami. Kami.
Oh, di ba? Saan ka pa? <laughs>
Make paham and bring inside. <laughs> Saan mo dadalhin sa labas?
Alam ka na sa labas kami magpaham. Oy. Tapos, ayan na kami dito kami sa may restaurant.
Paham daw and bring inside.
Ano ba to? Kainan ba to? Ba't para may sweet? Ay, Bawabit Alcods.
Sweet nga nakalagay na sweet.
Hindi, dito siya. Ayan oh.
Dito sa kabila, oh, sa Bawawet.
Oh, Bawabet. Bawabet
Bawabet.
Al-Odds. Alcods.
Alcods.
You know, i-zoom ko siya.
Wala kasi sila dito mga yung mga nakalagay din halimbawa eh.
Ayan guys, oh, ang taas ng building. Oh.
Ano yung nakalagay dito parang ano parang ano hindi.
Ano yun? Nalabas na daw yung kinain niya, ibalik niya uli. Giatay na, oy.
Kanina malamig kasi.
Oh. Uwian na daw kami. Bahala na kayo.
Uwi na!
Anong oras yan? 5:35.
Kasi magkakainan pa yung mga nagpapastingan.
30, 35, 35, 30.
Kaya, Gora Bells! Ang ganda doon sana kanina, hindi ako nakakuha ng video doon ah.
Yan, may paakyat ulit, Brad.
Sa ay, oo nga mayroon.
Balcony.
Si Daniel Padilla pala may business siya sa Dubai.
Oo, yung ano, yung spice restaurant.
Tapos si Alden Richards naman may ano, siya ang nagmamay-ari ng McDo.
McDo. Oo.
Dito sa Dubai?
Hindi, sa Pinas, sa Laguna.
Wala, sa Pinas.
Ah, eh, ginaya niya si ano si Maine.
Ah.
Si Maine din sa Bulacan.
Baka may shares of, ano lang yung buso, share of stocks lang niya yon. Kumbaga, isa siya
Hindi, sa kanya talaga yun, te.
Sa
isa siya
Ah,
kanya talaga yun.
sa, ay, ganon.
kasi pangarap niya yun eh.
Oh, kasi
Ah.
Pangarap daw niya yung bata pa siya.
ginaya niya si Maine kasi dati si Maine kasi di ba kay Maine nga ilan na yung ano ni Maine Mendoza. Ilan na yung
Mm.
Yun daw ang pangarap daw niya na
McDonald.
Ang pangarap.
tinitignan niya dati. Ngayon natupad na niya.
Sa Bulacan naman si Maine.
Kumbaga ba sa mga branches, bumili siya ng isang branch, ganon? Binili niya yon.
Sa kanya na sarili.
Oo, nagpatayo talaga siya.
Mm.
Mahal ang bayad nun.
50 million daw yun.
Si Maine nga ilan na yung branch ni Maine sa Bulacan eh.
Bagay, ano naman kasi eh, yung tag doon, yung, hindi, tsaka yung McDo naman kasi talagang,
Mayayaman naman sila. Uy, ayan na si
Si ano, si Alden Richards.
ano na eh, brand.